Hmm, lakitok.
Oh, sarap tumalon dito mga kapangil. Oh. Daming isda. Oh, daming isda dun oh. Uh. Yan, so yun, ah, magandang umaga mga kapangil. Ah, good morning sa inyo. Yan. So dito tayo sa ilog. Ah, malapit lang sa tinatamnan namin to. At dito tayo mag-vlog ngayon dahil maglalambat kami. Ayun sila Uncle John, kasama natin sila Paul. Nandun sila. So nagdaan ako dito para tignan lang to kung gaano kalal- kalalim na dito nga parte mga kapangil, kasi babaw dati dito eh. So yan, dito lang pala na malalim. Doon banda ng mga kapangil, hindi na siya malalim. Diyan. Dito na malalim. Okay, tara, punta na tayo doon. Ang ganda, ang ganda maligo. Fresh. Fresh yung tubig. Yan o. Yung mga pipino sila dito. Pipino mga kapangil. Yan. Pang natin, pang snacks. Hingi tayo kay Kuyang Chris. Yun, alright mga kapangil.
Pasak-pasak mga kapangil!
Basta. Yung matador.
Ay, pak pakun.
Sumisipat yung matador natin mga kapangil. Yan, si Uncle Jong. No, Uncle, igat. Tilapia. Ay, may, may screen naman dyan.
Di mo sumrok di tilapia.
Kanino yan? Sa atin? <laughs> Joke lang.
Til tilapia ka ba niyo?
Diyan, no?
Sinukin pa ka ate mo.
Screen.
Ni ko ano? Aldun.
May screen. Ay, dyan ka na eh. Ito na eh. Dakol eh. Tilapia.
Tapos ko tatay lang pa.
Hmm, hindi na kuha. Sayang.
Na, apat ang nakuha namin. Ay, anim, anim.
Anim daw, anim. No, dito mga kapangil, mga parang enjoy, enjoy lang. Okay, enjoy, enjoy.
Sarap maligo.
Uy, ang dami, ang lalaki oh.
Hindi, ilang na ni. Hmm.
Ang dami oh.
Ay.
Anda ka to dumawi liw-liw gitu oy.
Pangan oh.
Hmm. Hmm.
Dami oh, dami.
Hindi man sabi.
Yun oh, tilapia. Sarap yan, tilapia na ganyan.
Dakol patako na bilas ng gerak nun eh.
Hmm.
Ang rat, sidingan.
Silingan.
Napakaganda naman dito, ano mga kapangil oh. Mga piknikan. May ang gandang cottage dito. Nako, kahit three hundred lang. Isang cottage lang, Kel. Ayan. Ito, bundok. May mga puno, may mga gubat. Tapos dyan sa gilid, ilog na na. May malalim, may mababaw. Sarap manirahan dito. Pag kunyari.
Yan. Dito tayo. Ay, lambat, maglambat. Ayan, ito, ito, ito. Dayo, dayo, bari, bari. Pal.
Ah.
Tingi, pal. Yung ano lang. Yung malambot lang.
Malambot.
Oh, yung pangbata.
Yun lang. Walang malambot dito, matigas lang.
Wala, hindi kaya. Hindi kaya ng ngipin ko, Paul. <laughs> Masakit. Hmm. Eh, marami daw dun. Ha? San? Uy, <laughs> sino mo? Saan ba? Ayun. Thank you. Ha? Asan? Marami daw.
Tilapia.
Ay, tsu! Ang dami oh. Tilapia.
Sakaw na sakaw niya. Nga magiguyod niya.
Oo.
Tidak nilito ni.
Dami, hindi lang kita kasi malayo tayo mga kapangil.
Hmm?
Pero
Tilapia yan, ha?
mga ko, baka pag binilang natin isang libo ng gel.
Hmm, wala.
Kasama yung ano, itlog.
Andun pa, oh.
Dami, dami, dami doon ang galong, lalaki oh.
Hmm. <laughs> Matukodan na pare, na.
Yan, yan, so naglatag na sila mga kapangil. Gagawin na yan. Yan.
Tata siga.
Yo, yo, yo. Huh, dami daw. <laughs>
Nangatin.
Maguhid mo? Purong, purong, banak, banak mga kapangil, oh, banak.
Makarap niya po, no. Dali ka nga.
Bigat ba? Tapos lang.
Ang maraming itlog.
Huwag mo na.
Kanay freezer.
Sasakit yan mo dyan. Pakwan yan.
Prong, prong.
Purong, purong.
Bangus na tayo nasilim kay.
Eh, nalami eh.
Yan, so yung isang dulo dito. Doon nag-umpisa kanina. Tapos yung isang dulo, inikot. Hanggang doon kay Uncle, andun na. Nagdugtong na dito mga kapangil. Para yung ano, makulong yung mga isda. Makulong yung mga ano, mga bangye, balyena.
Pare pare.
Tan tat bakit tat din.
Kaya.
Gumano buto.
Dapat sila oh, magmatalin mo yan.
Uy, uy, ayan, may huli na doon, oh.
Wag, may mo tayo na.
Gok, gok.
Galis, okres na nga kwa. Kaya
May tatlo dito.
Talakitok.
Tang, ikat tayo sa tanggal.
Eh, daman to yun eh.
Bal, bal, bal.
Ah.
Ah, B J. Ilagayan mo ba?
Kumakain lata. Ala ni.
Ay, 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 ay. Ang rat.
Dapay.
Hindi ka balbon.
Yung may tilapia na kuma. Oh, ito na makaugot bagay tayo dyan.
Ah, nagtitipon da lang ka no? Mamaminsan da maala.
Apa di ka panikat P J?
Oh, ninong ko nang koy. Kuha na lang ninyo.
<laughs> Ang rat. Okay. Yung pangala- pangalawang ano mga kapangil, pangalawang latag tayo dito. Sana madaming nasakaw ba? Oh, meron. Hindi na zero mga kapangil. Oh. Isa.
Basta kung katatak.
Dalawa.
Nakakang sikat na ito.
Pwede supot niyo.
Hmm, doon pa lang oh.
Ni supot eh.
<laughs> Hindi. Huli na.
Ayun lang.
Huli na. Igat. Isang igat.
Iya. Na.
Malakasan.
Ano sa nyo?
May dalag pa doon. Oy, oy, oy.
Ni da, da purong na pa eh.
Uy, nakawala. Ayaw makawala. Hindi ka makakawala.
Tapang na yan.
Oo, oh, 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 purong.
Purong.
<laughs> May purong isa.
Tapang.
May purong.
Galalauna tunay kayo.
<laughs>
Oh, ano yan?
Et, eto masarap ngayon kasi ito na lang. Madaming kakain. Konti lang kakainin. Ayan.
Oh.
Mm.
Awan na bati dyan yan, di tatangman.
Yeah, uncle.
Ya, pakwanan. Yan tayo nagkuratan.
Ay, hindi ko alam kay ano to, kay Kuyang
Hmm, bagi bagi mo na dun eh.
Kaya yawatan ni papang mo dyan.
kay uncle ano to, uncle ay Kuyang Apid Pasyo.
Alam mo.
Masarap, yung konti lang kakainin.
Yung kay kani A J, P J, pa dyan.
Ano, maraming kakain.
Oh.
Mm-hmm.
Digong.
<laughs> Ah, ito yung certified sa atin niya.
Hmm.
Mm.
Kaya watan aja ni Beja.
Ugong.
Hindi ni digong. Iyawatam.
Gong! Gong!
Eh.
Ayun.
Bon,
Yung alam to aja nih kini.
Yan, plina plano. Plina plano namin doon mga kapangil.
ay, di yung kay Rugen, kay Igid.
Oh, balin na ta.
Ah.
Mabalim ba ta?
Ano to, may ikalimang ano, ikalip ikalimang latag, so may ano, one hundred forty-five pa
Teka magbansa-bansa gikan nagan.
Piso ma bugtak na.
na latag. Ito kasi yung pinakamaraming tilapia dito. Kaso nga lang mahal, lalim. Yan, kapal niyan.
Ah, dapat balik mo tilapia.
Kapal niyan. Tilapia. Sa ilalim.
Natalaw ti banda mo ulit. Yan may watbot na dyan. Hmm.
Ayun, may bagsang. My favorite, kilawin, bagsang.
Diyan, mapandang mo dyan eh. Siyempre, maya.
Eh, kasi na, wen. Babaw mo ito.
Malalim yan mga kapain.
Kaya kasi na isan pang kwamlatan eh.
Yan, so napaka-enjoy pala dito. Maggani-ganito, maka, napaka, nakakamiss mga kapain. Lalo pat kung may siga tayo dito, tas nag-iihaw, nagsisigang na ko. Dito dati ano, piknikan talaga dati dito mga kapain. Piknikan yan.
Gayo mo tibulas niya ito kanalatan eh.
Pumapasok yung mga malalaking sasakyan dati dito.
Dito ni.
Sarap.
Partida. Uwid mo pa sa malan. Eh, dito ni, mabidan. Hmm, ano ni?
<laughs>
Pakasidan. Eh, dito.
Muna uncle, madanagan da.
Ya, eh, pakasidan.
Eh, data din. Andun sila oh. Andun sila.
Eh, dito.
Andun sila oh.
Ano
Dami oh.
Makita tayo?
Oh, hindi.
Oh, mamit eh.
<laughs> Basta madami na. <laughs> Ayun, isang grupo doon, mga ano yan, mga seventy-five piraso. Dito na mga seventy-four. <laughs> Gal. Ayo doon, airgun. Dito sana magtiksay, dito daw.
Talo po.
Tiksay fish. Ay, hindi ka na makikita diyan.
Saat na eh, di dami trabaho mo eh.
Oh, dami oh. Pero hindi niya kita, pero madami mga kapa. Liho! Ang lalaki.
Kaya nga sniper rin ano.
Tilapia ang ilog to.
Pwede pa ako na screen ko.
Oh, ang dami oh. Hindi makikita. Sorry na lang.
Sige para buong.
Labog-labog tayo patawi pagipatakan tayo na eh.
Uy! Ano to?
Napulot na.
Oh! <laughs> May isda tayo dito mga kabagilo. Yan. So, iuwi ko, ipapaluto ko sa bahay nila Uncle Jong para ulamin ng ano, ma, kasama na ma, namin mamaya. Kasi uwi ako ma, muna mga kapangil. Pag wala magbabantay kay Pengay. So, babalik ako mamaya. Ipapaluto ko lang ito kila sa mga anak ni Uncle Jong para may makain sila Kuya Epi.
Pantarga ini may nga.
Okay. Yan, kasama na natin si Alod. Pupunta kami dun sa ano, pinaglalampatan natin kanina. Baka si Alod daw yung swerte.
Ay, ah, swerte na ko yan.
Swerte sa lambat si Alod eh. Talagang taga taga dagat.
Tabing dagat. Oo.
Lilim mo muna para hindi ano mainitan si iyong motor. Okay. Yung kami ang matador dito mga kapangil. Matador kami dito.
Oh, wag kayo muna mag...
Up.
Ang kayo pala pakasta.
Relax. Oh. Ang daming isda eh, pumasok eh.
Dito kayo pala. Dito muna kayo para ilatag muna yung lambat.
Uh, relax lang. Uh, lalatag muna yung lambat. Eh, yung lambat oh. Uh.
Eh.
Ada, kauta man ako. Rasa ito talaga. Mungkin kas laplanggana ata kung nako.
Eh? Hindi pa natakas yung lambat din eh.
Ha?
<laughs> Hindi nilatag sa...
<laughs>
Ado nakatakas rin. Kakay pala ko pa P G, kaya pala ko mundong ni Gini.
Ay, ga!
Oh, sige, labog.
Sige. Ay, ay, maglabog, P J.
Labogin mo, P G. Yan, may susubukan tayo dito mga kapangil na itatanim. Ito ay galing sa ano, sa bulok. Nabubulok na na apple melon. Yan oh. Ang ganda lod oh.
Ganda.
Ang ano, maliliit pa lang kanyang bato. Yan oh. Binhiin namin ni Alod kasi matagal na kami naghahanap ng ganito, wala kaming mahanap sa online na na tawag dun lod, na binhi, na buto.
Nabinhi.
Wala. Subukan na lang natin to.
Ang dami palang buto niya, no?
Wala yatang ano nito eh, mga product ng mga uh, seed company ng ganito. Wala akong mahanap kahit anong seed company yan.
Ganyan ba yan pag mahinog kaya?
Ha?
Ganyan ang kulay?
Ewan ko. Hindi, pag binibenta ganyan na.
Ganyan na?
Hmm. Parang, parang melon na talaga. Parang melon lang. Tawag dito daw apple melon mga kapangil. Ito hininga, hininga namin mga kapangil sa palengke. Mga sira-sira. Subukan natin ni Alod.
Oh.
<laughs> Pang December.
<clears throat>
Pang December ba mga kapangil? Tsaka yung buwan ng ano, uso ang bilog.
Bilog. <laughs>
Kailan ba yan mga kapangil? Buwan na uso ang bilog. Anong okasyon?
Oh.
Iuwi natin yung pagkain nila yung gi.
Marami na yung buto.
Hmm, na yan. Go forth and multiply itong mga ano natin.
Uy.
Ayun, syempre tapos na naming maglagay ng ng gamot sa mais, sa talbos ng mais. Tapos na-spray na namin ngayon, mag-aabono na kami. Itutuloy na, gaya ng sinabi namin na itutuloy namin.
Oh.
Pero ako, ako mag, uh, maglalagay ng abono mga kapangil, si Alod yung magpaparusa.
Paparusa. Mm.
Okay, tulong-tulong.
Mm.
Yun, resume update tayo mga kapangil. Medyo madami-dami na din yung natapos namin. Tapos nakapag merienda na din kami mga kapangil. Di na kami nag-vlog kanina kasi sobrang init. Kanina mga alas dos. So yan, dito kami nag-umpisa. Yan, nabonohan ko na dyan. Di ako nag-umpisa mga kapangil. At yan, doon nagpupurosa si Alod. Yan, yan, ito natapos ko na itong abonohan. Hanggang dyan, hanggang dyan. Mga abono, yung namumuti na nga yung mga yan mga kapangil. Ngayon dito, oh, abonohan ko na. Dito hanggang dito. Hanggang dito, hanggang dito. Malapit na tayo dun sa ano, pinakahuli. So yan, ah, uh, tutulungan ko muna si Alod magparusa. Yung parusa ni Kuya Gani na gamit natin, yun naman kay Maki, yung kay Alod. So yun. Ano Lod? Matiyatiyagaan pa, kaya pa? Tiyatiyagaan pa? Di para sa atin din to. Wala namang gagawa nito kung hindi tayo, no?
Kaya to?
Kaya to. Yan, tiyaga-tiyaga lang. Yan. Yan, napaparusa naman ako mga kapangil. Para mas mabilis, ano? Ha. Yan. At yun, update mga kapangil. Dito na kami sa kabila. Yung puti na to. Dito. Dito tapos na yung purple yan. Purple na mais. Oh, ang init load. <laughs> Parusa nga. Parusa. Pero tiyaga-tiyaga lang. Tiyagaan namin mga kapangil. Kaya dito na kami, oh. Ayun, so tuloy ko lang muna to para hindi ako mahabol. Tapos mamaya tulungan ko na naman siya mga kapangil.
This is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today.
Yan oh. <laughs> Yes sir, mga kapangil oh. Pasyalan natin. Ito natapos namin. Ayan oh. Yan, medyo maganda-ganda na ding tignan. Medyo hindi pa masyadong mataas mga kapangil yung mga mais natin. Ayan oh. Ayan. So may mga hindi natabunan na no. Uh, pakonti-konti lang naman uh, hindi natabunan mga kapangil na abono. Yan, uh, medyo hindi pa siya gaanong mataba yung kanyang mga puno kasi hindi pa namin napapatubigan, tsaka hindi pa nag-ulan dito sa amin mga kapangil, no. Yan, mapatubigan natin bukas para mga absorb niya agad yung mga abono na binigay natin. So uwi na kami mga kapangil at kita-kits tayo ulit bukas. Wait, may papakita pala ako sa inyo. May nakita ko dito. Yun, update tayo sa sa nilagay natin kahapon kung anong nangyari sa nilagay natin kahapon na uh, gamot. So yan, oh, may hindi kami natapos dito kasi medyo mahirap talaga yung parusa. Ano mga kapangil. Andito may nakita ko dito. This one. Ito yung epekto. Ito yung ano, yung effect ng ginawa natin kahapon na uh, paglalagay ng mga gamot sa ating talbos ng mais. <laughs> Nawawala yung isip ko. Lumilipad. Ayan, ito mga kapangil. Oh, yan, kita nyo? Yan, may ano dito. May paro-paro dito na yan oh, namatay. Yan oh. Namatay pero nakapangitlog pa siya. Pero yung itlog niya hindi na kumapit mga kapangil. Yan oh. Yan. Ito. Dati sigurong itlog yan. Kapit na kapit eh. Yan. Namatay yon mga kapangil. Dahil tsaka marami pa. Marami pa kami nakitang ano dyan. Mga paro-paro na pag kumakapit eh hindi na nalipad. Oh yan oh. Hindi na nalipad kasi wala, namatay na. Hilo na yan. Hilo na yan oh.
Ito, buhay pa yata to pero hindi na makakalipad. Oh, buhay pa. Buhay pa siya mga kapangil, oh, gumagalaw pa. Pero hindi na lumilipad. Kasi hindi na niya kaya yung gamot. Pero yung talbos naman ng mais natin, wala namang epekto. Ayos naman, wala namang uod. Yan, wala nang uod tsaka hindi naman na ano ng gamot. So, ayun. Ah, salamat sa panonood. Ingat kayo palagi mga kapangil. At salamat sa suporta. Hanggang sa muli. Paalam. God bless. <laughs> Bye na nga pala oh. Paalam na tayo, Lod.
Paalam na mga kapangil.
Mukhang ulan. Oh, masesave tayo sa pagpapatubig bukas ah.
Ay,
Ay, sana umulan mga kapangil.
ah,
At nga pala, ah, ano, ah, may balita tayo. Baka ano, baka sa, sa maghahanap naman kay Alod mga kapangil, mga fans at supporter din na Alod mga kapangil, no?
baka, ah,
Baka wala siya bukas ng whole day kasi
kasi may pasok na yung pang morning na yung asawa ko mga kapangil. Tapos yung panganay ko, ah, nag-aaral naman siya.
um, yung oh, elementary.
Depende na lang, depende na lang sa kung kung wala siyang pasok, eh, pupasok na lang ako mga kapangil.
Oh, yan.
Ah,
So magbabantay, may bata, may bunso kasi, yung bunso niya kasi maliit pa, mga ilang taon.
maliit pa. Tatlong taon.
Oh, yung tatlong taon. Pero ano, kapag wala yung asawa, yung anak, ano, pag may walang pasok anak yung panganay niya, siya nababantay.
Oh, siya yung nag-aalaga.
Oh. Tsaka Sabado, Domingo, nakakapasok ka naman, oh, mga ba.
Oo, nakakapangil.
Yun, so yun, uh, suportahan natin yung schedule namin. <laughs> Yun, so anyway, sabi ko, pag free naman si Alod talaga nakakasama, no Lod?
Oo, lalo pag
Yan, no? Yan, no Lod. Woo! Ibagsak mo <laughs> dito sa amin ang ulan. Yan, iuwi ko lang ito mga kapangil. Bye-bye.